Nahihirapan ako ipagtanggol. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ay, nako, Bonggit. <laughs> Ang hirap mo ipagtanggol. <laughs> Ah, Isko. If I will remember my life, uh, since two thousand seven, inikot ko buong Pilipinas para mag-humanitarian, magbigay ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair. Ibig sabihin, ang habang panahon, wala akong ginawa sa buhay ko kundi mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos. Eh, baka naman yung mga nagre-report sa'yo, Mister President, eh, hindi ka binibigyan ng tunay na report. Oo. Eh, kagalang-galang na Pangulo, yung pumasok sa K O J C, actually, hindi ho usapin dito yung false prophet. Sabihin na natin na si Quiboloy ay false prophet. <laughs> Yes. Hindi ho yun ang usapin eh. Ang pinag-uusapan dito sa uh, kagalang-galang na Pangulo is yung statement mo na walang baril yung kapulisan. Abay, nung nakita ko yung mga video, naka-full battle gear ho eh. Kulang na lang may dalang basuka. <laughs> Kulang, kulang na lang may dalang basuka. Yung sinabi niyong walang dalang tear gas. Aba, eh, ano ho yung usok na napakakapal at uh, talagang sumisirit. Yun ba ho ay ulap o pugs? Sabi ni Tess F L M, wag mo na angkinin yung apelyido na yan kasi uh, dahil di, <laughs> yan. Uh, hirapan akong ipagtanggol ka eh. Diyos ko, bu- bu- buong buhay ko, uh, inikot ko yung buong Pilipinas sa pag-humanitarian, bit-bit yung pangalang Marcos. Alam niyo yun? Pumunta ako ng Maguindanao. Oh, inikot ko yan, yung buong Maguindanao na yan. Nag-humanitarian ako sa Shariff Aguak mismo, sa Sultan Kudarat, sa Sultan Mastura, sa Cotabato City. Biruin mo yun? Ah. Unfortunately, natalo tayo no, as Vice President yung tinatakbuhan mo. Nagpunta ako ng Lambayong, nagpunta ako ng Tacurong, nagpunta ako ng Lake Sebu, South Cotabato. Diyos ko, alam mo yun? Halos lahat ng bayan sa Mindanao, inikot ko. Para ano? Para mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos. Kinausap ko yung mga yung mga M I L F. Oo, nakausap ko si Commander Gordon. Kasama ko yung mga doktor. Kasama ko yung mga doktor ko. Ang linis-linis ng tingin sa pangalang Marcos, no? Sa lahat ng dapuan ko. Kahit sabihin nung hindi ko dala yung pangalan nyo, kayo nagbe-benefit niyan.
Nung COVID, isinugal ko yung buhay ko. Di ba? Ultimo Pasay, nung tinamaan ng monsoon yung Pasay, nung twenty thirteen, kasama ko si Auntie Baby. Namigay kami ng bigas, naka-review, lahat. Ha? Andun pa si Chito, si Dino, ha? Si Segundo, si R J. Malakas pa doon yung tsahe natin, si Fortuna. Tapos, ngayon parang, parang ang hirap mong ipagtanggol, Mister President. Eh, ako'y naniniwala na iba ang report, ang nire-report sa'yo, maaari, dahil sa sobrang busy mo at masyadong malaki ang Pilipinas, ay hindi mo na naka, hindi mo na nakikita yung mga actual footage ng mga pangyayari. Bagkus, umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo. Di ba? Umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo. So ngayon, kung ano yung report sa'yo, ay nagkakamali. Baka pwede, Mister President, tignan mong mabuti yung mga taong nagre-report sa'yo at tignan mong mabuti yung report. Para, para hindi kami nahihirapang ipagtanggol ka. Ang hirap mo ipagtanggol ngayon eh. So I decided not to to run this election. No? Eh, hindi na ako tatakbo. Parang nanghihinayang lang ako na lahat ng sakripisyo na ginawa ko ay parang nawalan ng saysay. Kasi ang pangit-pangit ang tingin ng tao ngayon. So you know yung reason bakit uh, sa inyo, mga kapatid ko, mga F L M supporter, eh, hindi na lang ako tatakbo. For you to decide na lang kung sino iboboto nyo. Sana piliin nyo ho yung, yung alam nyong matinong leader. Mister President, the people is waiting for you. Ayun lang ho, ha? Parang, eh, yung sa akin, parang nahihirapan lang akong magtanggol ngayon. That there is a Mar- the Marcos is really for humanity. Pumutok ang COVID noong twenty twenty. Eh, sinakripisyo ko lahat ng kayamanan ko. Ha? Anong, anong bit-bit kong pangalan? Marcos. Francis Leo Marcos na usapan ng tao. Marcos. Imaginein mo yun. Marcos! Yes. Kayo po, Mister President. Apelido nyo yan. Namesake kayo ni Presidente Marcos. Kaya yun na yung pinag-uusapan nun. Marcos na. Nabura na yung Yorme. Diba? Why? Because there is Francis Leo Marcos who sacrificed everything, including his very own family. Ha?
Ah. Di ba? Including his very own, including my own wife. Sinakripisyo ko. <laughs> Ha? Sino nakinabang? Ako ba? Hindi po. Kayo. Ha? Bakit? Apelyido niyo, apelyido ko eh. <laughs> Ganon ko kayo pinaglalaban. Sana makuha natin yung country of greatness. Hindi po ako nanunumbat. Nagkukwento lang ako na kung bakit ngayon parang nahihirapan akong ipagtanggol ka. Siguro ho, pakitignan nyo yung mga report sa inyo. Dapat merong second opinion na tama ba itong nireport sa'yo? Kasi nagmumukha po kayong nakakahiya sa mata ng publiko dahil iba ho yung kaganapan sa binibigkas nyo, Mister President. Ang suporta ko po ay nasa inyo. Suporta ng buong pamilya ko at ng buong nasasakupan ko. Na baka ho eh, iba yung nire-report sa inyo. Kaya maaari ho, kagalang-galang na Pangulo, pakitignan nyo ho mabuti nire-report sa inyo para alam nyo kung ano yung dinideliver nyo sa tao. Eh gusto ko man makipagbakbakan ngayon doon sa mga sa mga bumabati ko sa inyo, hindi ko ho magawa eh. Pero kami ho, kami na sumuporta sa iyo at totoong nagmahal sa iyo, umaasa kami na baka sakali na matignan nyo yung mga nire-report sa inyo mabuti bago nyo i-deliver sa tao. Kasi oh, nahihirapan kami pagtanggol kayo. You know yung totoo nun. Oo, oh, ang hirap, ang hirap eh. Eh gusto ko mang mura-murahin mula ulo hanggang paa lahat ng bumabati ko sa ating Pangulo eh. Parang hindi ko na ho magawa eh. Ang mga supporter ko eh nagtatanong na, boss, yan, lahat yan, lahat ng F L M family. Eh, hindi po kami nagwi-withdraw ng suporta sa inyo. Sinusuportahan ho namin kayo kasi binoto namin kayo. Kaya lang ho, baka, baka, baka itong, itong aking salita na to makarating sa inyo, na tignan nyo hong mabuti yung nire-report sa inyo ng kapulisan bago nyo ho i-deliver sa taong bayan. Maging maingat ho sana. Kayo naman na nagbibigay ng report sa presidente, maging maingat ho. Bakit? Ang hirap hong ipagtanggol ngayon eh. Napakahirap po eh. Hindi, sinasabi ko lang ho. Sinas- nagkukwento lang ako nung aking mga ginawa sa buhay na parang noong panahon noon, nung uh, andaling ipagtanggol uh, ng apelidong Marcos. Ngayon, no, parang nahihirapan ako ipagtanggol eh.
Pero Mister President, hindi ho kami nagwi-withdraw ng support. Ang buong F L M family, including yung mga organization na affiliate po sa akin, ay uh, buo pa rin ang tiwala sa inyo. Yun nga lang ho, sana bago kayo mag-deliver ng salita sa tao, tignan nyo hong mabuti yung ni-report sa inyo at sa totoong, totoong kaganapan. Humanap ho kayo ng another second opinion na tama ba itong nire-report nila sa iyo. Kasi ho, mali eh. Mali po eh. Kasi ho, naniniwala po ako na yung mga member ho ni Quiboloy, yung mga member ho ng K O J C, ay wala naman hong kinalaman yun doon sa kanilang propeta. Kung sa tingin ninyong lahat, false prophet si Quiboloy, sabihin na natin, yes, totoo. Eh, yung bang kanyang mga taga-suporta ay false na tao rin? Hindi ho, Pilipino rin ho sila. Uh, dapat we, we treat them with dignity. Oh, we treat them with dignity. Kung yun nga hong kriminal, tinitreat natin may dignity, ano pa kaya ho yung taong simbahan? Hmm. Ay, yung statement nga, pag lagi ako na pinanonood ko, dahil nandito lang ako nakahiga ng dalawang araw. Abay, wala daw baril, kahit isang pulis, kahit isang baril, wala. Ay, Diyos ko po. Kagalang-galang na Pangulo, lahat ng pulis na pumasok, lahat sila, yung dalawang libo, may baril. Hmm. Kulang na lang, may dalang basuka. Hmm. Meron pa pulis, inisprayan ng pepper spray yung, ba- yung babae. Hindi ko, hindi ko wini-withdraw yung pagtatanggol ko sa inyo. Ginawa ko na yan sa napakahabang panahon. Because they asked me to do so. Kaya lang, nahihirapan lang ho ako ipagtanggol kayo ngayon. Eh, yung bumabati ko sa inyo, gusto ko maupakan na upakan, hindi ko magawa eh.